Uh, meron kaming ah, gagawin na palaro ngayon dahil ah, graduation ng apo ko. Magpapalaro kami. Sana makuha niya ang ah, gantimpala.
Ah, ngayong gabi.
Oh.
Graduation.
Oh. Ayan.
Sure ka na ba?
Ayan, ma- magpipili na yung ah oh, sige.
Ah, napili niya yung kanan.
Ano ba ang makukuha ng aking apo?
Damahin mo yung kamay ko. Damahin mo, damahin mo rin yung kaliwa. O, hindi mo titingnan yan, damahin mo. Kasi nga dyan. Hindi, dadamahin mo lang.
Ayan.
Oh, ito na ba ang last ano mo?
Ayan. Kamao o pera.
Oh, ano?
<laughs>
Ano nga?
Kamao o pera.
Kanan. Oh.
M- ah,
Kanan daw napili niya.
Kanan. O, pinili ang kanan.
Oh,
Buksan na ang kanan.
buksan mo kanan.
Yihi!
Yay!
Yihi! Wala! <laughs> Yeah! Wala. Walang laman.
Oh, buksan mo kanan. It, ano mo yung picture? Oh.
Walang laman.
Oh. <laughs> Oh.
Nararamdaman niya.
Walang laman. Ah! <laughs> Ang laman ay
Ang hindi niya napili.
Sayang, isang libo.
ang hindi niya napili ay ay, sanda.
Ah, ang galing ah.
Ang galing magpili ni Bitong.
Galing ni Baby Tot ah.
Ito hindi niya napili.
Ayun lang.
Wow!
six hundred pala.
<laughs> Hindi niya napili.
Ah.
Oh, hindi pa rin ano, hindi pa rin. Congratulations.
Ah.
Hmm, dahil hindi ko alam kung ano re-regalo sa'yo.